kung ano ang kailangan niya. Meron daw pong isang tao na matagal na po niya akong gustong kausapin para sa isang paglalahad. O siyang personal na kaalaman para ikonekta si Representative Saldico kay former Speaker Martin Romualdez. Nung business ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Saldico, mga bahay ni Speaker Romualdez. I am going to consume my time by making a disclosure. Kahapon po, mga pasado po, alas dos ng hapon, tumawag po sa akin si former congressman uh, Mike Defensor. Tinanong ko po kung ano ang kailangan niya. Meron daw pong isang tao na matagal na po niya akong gustong kausapin para sa isang paglalahad ng kanyang nalalaman tungkol po sa ating uh, pinainiimbestiga sa komiting ito. Sabi ko, madali ba yan? kasi uh, mayroon kaming session, mag-uumpisa yun ng alas tres. Sandali lang ito, sabi niya, kasi nandito lang naman kami rito sa may Golden China. Ito pong restaurant malapit sa atin. Mga limang minuto lang po siguro mararating natin. So ako po ay nagparaya at pinuntahan ko kung sino yung sinasabi niyang tao. Kasi po meron na raw po siyang draft na salaysay na kung gusto ko raw pong makita. So Mr. Chair ko po ay nagpa-unlock uh, para makita kung talagang meron nga ganong tao at meron nga siyang gustong isalaysay. Uh, nakita ko po yung uh, tao. At uh, pinabasa niya po sa akin yung isang salaysay na nakaporma na po. Binasa ko po. Uh, yung pong salaysay na iyon ay nagsasabi ng kanyang uh, pagkalungkot at uh, siguro pagkabahala, sabi niya, na bakit nangyayari sa ating bansa ito. At nalulungkot siya, Mr. Chen, sapagkat meron siyang partisipasyon doon eh. At nung makita ang kabuuan ng kanyang uh, salaysay, meron po siyang personal na kaalaman para ikonekta si... Representative Saldico kay former speaker Martin Romualdez. Sabi ko, hindi ako pwedeng magtagal. Nabasa ko na ito. Hahabol ah, ako ka ako sa aming sesyon. Alas tres. Pero kung talagang ikaw ay voluntary mong gustong gawin yan, sang ayon sa iyong nilalahat dito, eh, edi sige, i-finalize mo yan. At gusto ko, ipanotary mo sapagkat hindi po pwedeng hindi notaryado yan. At kung buo ang loob mo at talagang yan ay matagal mo nang iniisip, pumunta ka ka ako bukas ng umaga sapagkat mayroong kaming pagdinig. Mr. Chair, nandito po yung tao at hawak ko po yung ilang, ilang piraso ng kanyang uh, sinumpaang salaysay kung po pwede po sana natin siyang tawagin ngayon para ngayon siya po ang mismo maglahad ng kanyang yeah. salaysay yeah. sa ating gitna. Okay, you may call him. Mr. Chair, I'm calling uh, Mr. Orly Regala Gutesa. Sir, Gutesa, kanina nga ay nagpapaliwanag para ipakilala kita. Narinig mo yung aking sinabi? Yes, Your pwede po bang i-confirm na kung ano yung sinabi ko ay yun nangyari kahapon? I confirm, Your Honor. Salamat po. At ngayon po ay hawak ko nga ang inyong sinumpaang salaysay na nung draft ito ay binasa ko, ganun din nga po at wala namang pagbabago. At gusto ko lamang pong uh, sabihin ninyo na mayroong pirma sa ibabaw ng pangalang Orly Regala Gutesa, kayo po ba ang nagpirma nito? I confirm, Your Honor. At uh, gaya po nang sinabi nyo sa akin kahapon, voluntary yung, yung ginawa ito, wala namang namilit sa inyo. At katunghanan eh ako nga po ay ininyayahan nyo para makita ko yung inyong salaysay. Yes, Your Honor. Uh, ito po ay pinanotaryo ninyo. Nakikita ko rin po, totoo po ba itong notaryong ito? Totoo po, Your Honor. Okay. Ngayon, kayo na po ang magbasa para sa ganun ay marinig po ng buong kapulungan. Pwede po ninyong basahin ang inyong salaysay. Maraming salamat, Your Honor. Mr. Chair, can he proceed? May proceed. Ako po nagpapasalamat sa pagkakataong ito. Uh, sa Senate Blue Ribbon Committee, uh, Senator Ping Lacson, Sir. At sa iba pang member na nandito po. Ako po si Orly Gutisa, may asawa, nasa tamang edad, Pilipino. Makatapos makapanumpa na, na ngayon sa umiral na batas ay nagsasaad at naglalahad ng gaya ng mga sumusunod. Ako po ay lumabas upang magsalita sa isyon na ito. Bilang isang dating sundalo, inalay ko ang aking buhay para sa ating bansa. Pagkakataong ito, kung ito, nagdesisyon akong magsalita at maglabas da dahil ayokong maging masama ang kinabukasan ng aking mga anak, apo ko sa darating na panahon. Ayoko pong naririnig ko at napapanood ko sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee at ngayon ko po, yung naging partisipasyon ko po sa anomalya at korupsyon na ginawa at lumalabas sa hearing na ito. Yung, yung palang pera na binubuhat namin at dine-deliver mula sa masamang gawain na nagdulot ng baha na ikinamatay ng tao at imbis na gamitin ang pera sa edukasyon, medikal at programa na mapunta lamang pala sa bulsa ng mga politiko. Mabigat po sa akin magsalita dahil may pamilya ko. Papatangan ako, nag-aaral pa. May asawa ko at nangangalaga sa aking mga anak at marami akong kasama sa operasyon na may kinalaman sa ibabahagi ko sa inyo. Nagtatrabaho lang po kami ng mga kasama ko, ng kasama kong sundalo sa Philippine Marines. Huwag sana isipin na aking mga kasama na nagtatridor ako. Ako sa aming trabaho at pinagsamaan dahil pare kaming may pamilya at gusto lang naman naming ayusin ang kinabukasan ng bawat isa. Wala akong iniisip na kapahamakan para sa kanila bagkos. Ang gusto ko lang, mayayos ang kinabukasan ng bayan at lahat kami. Noong December 5 2004 nahire ako bilang security consultant sa Cubicol Partylist or AKB kay Congressman Saldico. At nasimula ang duty ko kay Congressman Saldico. Bawat umaga, nagre-report ako sa BGC, sa Horizon, sa Bonifacio Global City kung saan nakatira si Kong Saldico. Tuwing may duty, duty at detail ako sa basura, it means itong basura, ito yung uh, box ng pera na pinag-uusapan natin sa kasalukuyan. Mr. Gutierrez, mag-stick ka lang sa binabasa mo. Huwag ka nang nag-adlib. Kung ano yung nandito, basahin mo lang. Uh, yes, yes, Your Honor. Tuwing may duty detail ako sa basura, pumupunta kami sa 28 Ladybug Corner, Dragonfly, Ballyberdi 6, Pasig City. Tagabuhat lang ako ng malita ng basura. Ang ibig sabihin ng basura ay malita na may lamang pera. Ang bawat malita ay may lamang humigit kumulang 48 million pesos. Ang bawat malita ay may pos-it na nakadikit na nakasaad kung magkano ang laman ng bawat malita. Tuwing may duty detail sa basura, may pumupunta na tao na magde-deliver ng basura at nire-receive ni John Paul Estrada at Mark Tixay. Ang mga executive assistant ni Congressman Saldico at sila ang mga detailed sa mga ganyang activities. Ang mga nangyayari kapag duty kami kay sa basura, kalimitang dinadala sa bahay ni Congressman Saldico sa Valley Verde 6 at tinatanggap naman ni Mark at ni Paul. Pagkatapos naming may baba ang nasabing basura, ipinapasok sa bahay ni Congressman Saldico sa Valley Verde 6 at binibilang ni Mark at ni Paul alam ko na ang laman ng malita ay pera sapagkat nakita ko si Paul na binuksan ang malita at inilabas ang laman para bilangin. Ang isang ehemplo na nagdala ng pera ay si Congressman Eric Yap ng act Party List. Apat na anim na malita ang dala niya sa bahay ni Congressman Saldico sa Valley Verde 6. Pagkatapos mabilang, isinakay namin sa mga sakyang patungo sa Horizon Residence sa Tagig. At dumiretso kami sa basement upang may baba ang nasabing basura. Bago ang bago'y baba ang nasabing basura, ito Merong napuputol sa binabasa mo eh. Huwag kang magmadali. Naputol na. Ulitin mo yung paragraph 20. Wala na Hindi ko makita na putol na siya. Pagkatapos, mabilang ang sinasakay namin sa mga sakyang patungo sa Horizon Residence, Tagig. Pagdating sa Horizon Residence, dumidiretso kami sa basement upang may baba ang nasabing basura at dalhin sa unit ni Congressman Saldico sa 56th floor sa nasabing lugar kung saan siya nakatira. Pagoy baba ang nasabing basura, ito ay bawas na Halimbawa, nag kami ng 46 na malita. Ibababa lamang namin ay 35 malita para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa 42, 42 Mackinley Street, Taguig. Ang labing isang, labing isang malita ay naiwan sa taas ng 56th floor sa Horizon Residence. Humigit kumulang tatlong bisis ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Saldico sa Horizon Residence at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa 42 Street, Taguig. Mas maraming pagkakataon na nagde-deliver kami ng basura sa bahay ni Speaker Romualdez at sa bahay ni Congressman Saldico dahil iba-iba kaming mga nakadetailed na close-in, backup at advance party na nagkakaroon ng rotation. Sa huli, ako po ay nagnanais na mapasa ilalim sa Witness Protection Program dahil alam ko po na nanganib ang buhay ko at ang aking pamilya sa ginawa kong paglalahad na ito. Sa katotohanan ng lahat ay nilagdaan ko ang salaysay na ito ay kusang loob at walang anumang pamimilit at bunsod lamang ng hangarin matulungan ng ating bansa. Ito po ay nilagdaan ko, Your Honor. Thank you, Orly. Before uh, you proceed, meron lang ako papakitang litrato sa iyo. No? Uh, I-confirm mo, kasama na rin si Bryce, kung iyan ba si Paul na binabanggit mo? I confirm, Your Honor. Iyan nga po, Your Honor. Siya po. Okay, so... Yeah, for the record, andito it, and po yung litrato nung dinabagit na si Paul, ito. Paul John Paul Estrada, di ba? I Yes, Your Honor. Oh, Thank you very much. Uh, you may continue, Senator McLeod. Thank you, Mr. Chair. Mr. Gutesa, ito sa iyong paglalahad ay gumawa ka ng isang paghalimbawa. Uh, inihalimbawa mo si Congressman na Eric Yap. Ngunit isang pag, isang tagpo lang yun eh. Ikaw ay na-hire ni uh, Representative Saldico, sabi mo rito, ay December 5, 2024 pa. Yes, Your Honor. Sa pagkakaalam mo, mga ilang beses kayong gumagawa ng bagay na ito. Ibig sabihin, yung uh, pagdi-deliver ng pera sa natatandaan mo, oh, at gano'ng kadalas ang pagdi-deliver? Kasi ang ginawa mo kanina ay isang example lang. Pwede mo bang ipaliwanag? Your Honor, minsan, minsan kasi pag-duty kami, na uh, ang actual ko na delivers talaga sa bahay ni Congressman Romaldez uh, Romualdez is tatlo. Tapos pag minsan, pag may duty kami, nagkakaroon ng ano eh. Minsan namumonitor ko dun sa group chat namin, uh, may basura tayo deliver. Minsan namumonitor ko siya is three times a week. Ang delivery doon sa, sa Forbes, sa bahay ni Kongsal, ni Kong Romualdes. Yung pera minsan nagagaling lang doon sa horizon. Eh. Sa taas, ibinababa. Tapos mag, may detail lang na tao, namumunti ko naman sa GC namin. Uh, kaya nalalaman ko yung movement ng tropa, kung ano yung sinasabing basura ng delivery. Your Honor. So yung delivery o yung movement ng tropa, nagaganap, average, three times a week. Three times a week, Your Honor. Nagsimula noong December 2024. Yes, Your Honor. Hanggang ngayon ba ay naglilingkod ka pa kay Representative Saldico? Sa kasalukuyang po ay nag-resign po ako noong August 5, itong taon po na ito. So, maliwanag ba ang ibig mong sabihin para sa kapulungan ito ay nag average ng tatlong beses sa loob ng isang linggo ang pag-deliver ng pera kay Representative Saldico at tuloy din naman doon sa bahay ni former Speaker Martin Romualdez? sa ganong uh, rate, ganong beses, tatlong beses sa loob ng isang linggo. Yes, Your Honor. Magmula December 2024 hanggang ikaw ay mag-resign noong August 2025, this year. Yes, Your Honor. Mr. Chair, Marcolita. Sir Tomer Kulita. Short interjection. With the permission of Sir <coughs> Tomer Thank you, Thank you Mr. Mr. Chair. Uh, may maibigay ka ba na pangalan? Kasi ang sinasabi mo lang ngayon, as far as si you're concerned, during ikaw ay nagdo-duty. Nagro-rotation basis yung, yung duty. So pag wala ka, absent ka, iba ang nagdo-duty, iba rin ang nagtatanggap sa pera at deliver Am I correct? Senator uh, Dela Rosa, may I just remind you na isang follow Pero kung gusto mo ituloy at paik si Senator Marculeta, naka-charge sa oras niya. Yung mga susunod na tanong, okay? Okay, okay lang. Okay, okay lang. May, meron, meron, lang ko naman, no? No? No. Go ahead, no. meron ko pa naman, ano, uh, apat na minuto pa mahigit yan. Yes, sir. so, sige. Very quick lang. So, pag hindi ka duty, may ibang nag-deliver ng pera kay Saldico at kay uh, Speaker Romualdez. Pag nangyayari yan, sir, pag hindi ako duty, may makaditil talaga sa basura na yan. Pero ang uh, authorized lang na mag-deliver at magpa-receive mag niyan is yung dalawang tao na binanggit ko, which is John Polistrada and Mark Tixay. Okay. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Sen. Marculita. Mar Mar Mr. Agutesa, sa panig ng pag-deliver sa bahay ni former Speaker Martin Romualdez, sinong tao ang nag -re receive Sa mga ganun, sir, may contact, uh, Your Honor, is yung si Paul at si Mark lang ang may contact doon sa receiver. So pagdating doon, nakabukasan yung gate doon sa Forbes, pumapasok na lang kami. Then, pag nabuhat na namin yung mga malita, na na, so lalabas na kami. Wala na kaming ano. Basta may deliver lang namin yung uh, Uh, mga basura doon sa bahay, wala na kaming ano noon, Your Honor. Alin aling bahay? Yung Ang -de deliveran mo sa panig ni former Speaker Martin Romualdez? Eh, yes, Your Honor. Yung 42, yung dito sa may uh, Forbes Park. Yun lang? Wala nang iba? Mayroon pa yung bago nakaraan uh, doon sa 19 Nara, yung dating bahay ni Michael Yang. Sa pagkakatanda mo, mayroon pa ibang lugar na kung saan nagdi-deliver -de kayo? Sa Aguado, sa Bonip sa, sa, ano, Malacanang. Aguado? Uh, excuse me, Senator Marcoleta. Sino Michael Yang? Yung dating sa Pugo yata yon Sa? Yung dating sa Pugo. Yung Michael Yang. Dating bahay ni Michael Yang. Ah, dating bahay. Yes, yes, Your Honor. Okay, thank you. Ibig mo sabihin, nabili ni Speaker Martin yung bahay ni Michael Yang? Allegedly, Your Honor. Pero, paano mo alam na bahay ni Speaker yon uh, kasi doon kami nag doon na, na nagde-deliver yung tropa nung no, hindi na nagde-deliver doon sa 42, Your Honor. Ngayon, uh, sinasabi mo meron kayong nagagamit mo yung chat para ma-monitor mo yung rate ng delivery at kung sino-sino yung during the time nung uh, Nandoon pa ako Ray Honor. Mr. J, salamat po at uh, baka mayroon po pong gusto yeah. itanong at ipapakita. Yeah. Ipapakita pa ako isa yung isang litrato pa no. Identify mo lang siya. Sino 'yan? Mark Tiksahi, Your Honor. Meron pa ba nakakakilala sa kanya bukod sa iyo dito? Wala. Nabanggit kasi ni Engineer Alcantara rin dito eh. Sa salaysay mo noong September 23, sinasabi mo hindi ko po siya na-meet during pagpagdadala. Ang tao niya po ay may alias lang na Paul at Mark. Na-meet mo ito si Mark, uh, Engineer? Sa Valley Verde po, once lang po. So, kinukonfirm na natin si Mark Texa sa ito? Mark po and Paul, karaniwan po naman. Okay, na, thank Mr. you. Thank you, Senator Marcola. Mr. Chair. May tatanong lang po kung uh, yes. with the permission of uh, yeah. okay. Uh, Senator Mercoleta. Mr. Orly, sabi niyo po 46 na maleta na nagkakalaman po ng 48 million bawat isa. Tama po ba? Based doon po sa level ng uh, maleta na nakita ko, Your Honor. Paano po nilaman niyo na 48 million po ang laman ng bawat isa? Kasi bawat maleta po, mayroon siyang post-it na nakalagay, may sign na 48. Lahat po yun, may 48? Yes, Your Honor. So, yung 46 maleta, 48 million ang laman, ay nagkakahalaga po ng 2.2 billion. Alam niyo po ba yun kung 3 times a week ang sinasabi ninyo, ang delivery? Based sa my experience, doon lang ako naka-experience ng 46 nung time na yun, Your Honor. Ah, hindi naman po every week or uh, monthly ito? Yes, Your Honor. So, at one point, yung 46 na maleta, 48 million ang laman, 46 times 48 million ito eh, 2.2 billion. Excuse me. Uh, Senator Marculeta, paubaya mo na sa kanya yung oras na naiwanan mo. Now, one minute. Isang, isang tanong nga lang. Oh, sige. Okay. 2.2 billion. Ganoon po. Ganoon po yung multiplication eh. Siguro, Your Honor, yun ang... Ah, so one time lang po ito? One time lang po. Yung timing ko lang yan nung panahon na na-identify ko si Congressman Yap, Your Honor. Alright. Maraming salamat po. Thank you. Yung, yung pagkahalimbawa mo, kaya mo ginawa, dahil yun ang pinakamalaki. Yes, Your Honor. Pero pangkaraniwan, dahil three times a week, mga ilan sa tingin mo yung karaniwang na i-deliver? -de Ilang maleta? Usually, pag nanggagaling na sa Horizon, na i-deliver -de na doon sa uh, Forbes, minsan mayroong 15 or kaya 18 maleta. Pero yung malalaking maleta yon na nag-rate yung bawat maleta, minsan mayroong 48, may 50. Sa mga tweet, uh, Mr. Gutesa, pangkaraniwan, 15 to... 15 to, ano, ano, Your Honor? Yun ang average, pangkaraniwan? Yes, Your Honor. Yung nabanggit mong manabigla ka sapagkat malaki, 48, yun lang kay Congressman uh, Eric Yap? Yes, Your Honor. Yun ang time na nakita ko talaga in na uh, ano yung ganun kabalk okay. yung balita na yun. Alright. Alright.